Ayan yung mga suot ng ating mga kapwa O F W, mga Indonesian guys. Nagrally sila kanina, kaya ayan sila oh. Ayan. Diyan kasi yung uh, consulate na Indonesian consulate. So, ayun. Happy Sunday everyone. At ayan, makikita mo na um, they are wearing their national, national dress. <laughs> Ayan. Parang halos lahat is, halos lahat sila ay naka, ano sila, naka, naka ganyan. So, kanina meron silang la-, rally. So, ayan guys, ayan, lahat sila ay naka damit talaga ng kanilang costume. Ang cute nila, di ba? Kahit sobrang init ay tinitiis nila yan para sa ano, sa kanilang adhikain. Kawawa din yan sila kaya alam nyo. Kasi yung iba hindi sila tinitrato ng maayos. At ang baba ng sahod. Kagandahan lang sa kanila kasi marunong silang magsalita ng Cantonese. Hindi katulad ko. At hindi ko naiintindihan. Kaya yan guys, oh, sa dami-dami nila. Happy Sunday!